Hello, hello mga madi! For today's video ay samahan niyo naman akong lumabas mag-isa para magpagupit ng buhok dito sa Japan. So ayun na nga mga madi, at dahil nasa Morioka pa yung napa-reserve ko na salon, so kailangan kong mag-bus papunta doon. Hindi naman siya masyadong kalayuan, pwede nga lang i-bike, pero tingnan nyo naman yung view ko ngayon mga madi, hindi talaga pwedeng mag-bike ngayon sa sobrang kapal ng snow. And pagkababa ko ng bus ay naglakad lang ako ng mga ilang minuto papunta doon sa mismong salon na pupuntahan ko. And finally, after ng mga ilang minuto, ay nakita ko na din yung salon. And the name of the salon is Sugar and that's their prices. Kita nyo, cut pa lang 5,000 yen. Andito po pala yung loob ng salon. Their theme is Team Kahoy, kaya mala aesthetic po talaga yung dating. Super relaxing pong tingnan. And that's my hair before, super haba and super dry na po sa baba na part. And may finill upan lang ako na form, just my basic information. And after that, isinimula na nila. They washed my hair before they cut my hair. After they cut my hair, they started applying color na sa hair ko dahil yung napili kong set na napa-reserve ko is cut plus color. But I really wanted na mas lighter na kulay sa buhok ko, but yung napa-reserve ko is wrong pala. Kaya ito lang yung kinalabasan. This is the result of my hair. Medyo konti lang yung kulay. Dahil akala ko kasi yung nakalagay doon, cut plus color, kahit anong color na. But I'm wrong, kailangan pa palang i-bleach and another set na yun. And after ko doon sa salon is gumala lang ako saglit dahil maaga pa naman. And pumunta ako dito sa Morioka Castle dahil napakaganda po ng view dahil punong-puno po talaga siya ng snow. Papasok pa nga lang ako doon sa aking pupuntahan is ito na yung bumungad sa akin na view. Napakaganda na parang hindi makatotohanan ng view na parang sa picture mo lang makikita, but now na-experience ko na or nakita ko na in person. And ito po yung back part ng Morioka Castle. Super kapal po ng snow and I was very happy this time mga madi dahil alam nyo ba, sa 3 years ko dito sa Japan, hindi ako naka-experience ng snow dahil doon ako na-assign sa isla. Wala po talagang snow doon sa amin. Kaya after ng 3 years ko, naghanap ako ng work kung saan may snow yung lugar. This is one of the reason why mas pinili kong magtrabaho dito sa Iwate dahil alam kong nagsusnow and makapal po yung snow dito. And naisip ko, hindi po ako habang buhay dito sa Japan, kaya I grabbed the opportunity na magtrabaho dito sa lugar kung saan may snow. I know it is just a small reason mga madi, but that's what I like and it's like a dream come true talaga para sa akin na maka-experience ng snow. Kaya why not, diba?
After ko maglaro ng snow is dumaan lang ako dito sa Matsuya para kumain at mainitan man lang yung sikmura ko. And that's it for today. Goodbye!